Mga tats, nata karon sa Facebook, no. Daan man ko nagsaad, mga tats, nga oras makakuha ko kwarta sa Facebook, akong ipadayon ang akong gisaad sila nga ako sila tagaan og palipay. Ano lang gud, mga tats, medyo bugas lang atong ihatag, mga tats, no. Siyempre, mga tats, di pud nato na pwede umuumo ng kwarta, mga tats, kay dili ko ingana, no. So dili ta angay magsinirok anang grasya nga gihatag sa atoa. Ang kamaayo ang atong ikabilin na ning kalibutan, mga tats, ayaw ng pangit na kinaiya. So karon, mga tats, naabot ng panahon nga nagsaad ko sa akong mga kauban nga mga libor. Ako sa tagaan og gamay lang palipay, mga tats. May nang nag-share pud ta mga tats ba. Kapangurog na pud ko, mga tats. Ingani jud ko. So sorry lang na pasalamat ko sa tanan-tanan nga nagsuporta sa akoa, siyempre sa taas Lord. Og si Bisdak and Jordan, grabe si Madam Mojo na nagsuporta sa akoa sa gikan pa pagsugod hantod na monetize ko hantod sa kwarta. Oo. So karon, mga tats, gamay ra ni sila, tanawa. Ang uban man gud nagtrabaho pa, no? So wala ni problema, mga tats. So mao na niyang na, bale actually pulo ni sila kabuk. So nabisi pang uban, di na to pwede mapahawa dito kay basig kasabaan ta. So sige lang. Ato lang nihatag, mga tats, kay ang uban ani mapakita mo pa nako sa inyo ha. So nara ang bugas ato, mga tats, oh. Kita soy. So karon, mga tats, ah, ang atong imo na ni ato lang dali-dali po ni, mga tats, kay trabaho po ni sila, gibiyaan na nila, so ato na ni ihatag sila, no. Oh, mga amigo, pasensya naman itong regalo ginagmay.
Yain na yo. Oh, bubong. Oo.
Mga kauban gyapon ako ni mga libor, mga tats. So, ano yung mga ano pa, tats? So, kung gusto mo motabang sa kuha, mga tats, pinaagi sa pag-share sa akong video. Dako na kay nagtabang sa kuha, mga tats. Kung mo share mo sa kuha, kanang inyo pag-share sa kuha, ako po nang itabang sila. Ako po nang ipalit og bugas, mga tats. Kung naay gusto mo hatag og GCash diya, two hundred, three hundred, four hundred, mo dawat ko. Kung kulang pa na siya, akong dugangan para atong ihatag sila ha, no? So example, mopalit og ten kilos na bugas, nagkantidad og five hundred, nihatag mo sa kuha three hundred, dugangan ako nag two hundred para ipalit ako bugas, mga tats. Kaya ato po ihatag sa Pasko karon, mga tats. So dili ta magdinalo, no. Siyempre ato papel sa kalibutan. Basta ana lang, mga tats, nag-share lang ko sa akong blessing ako. So katong mga uban diya nga wala na kumatagan sa tinuod lang, daghan nag-comment gahapon sa comment section, daghan na nga suko. Pasayloan niyo si Tatskie, dili ta jud mo matagaan tanan. So nagkuha na ko dito pulo ka followers dito, tagaan ako kwarta dito og kaning bugas. Nay uban nila nga nag-comment sa kuha two hundred lang tas, bugas lang tats. Sa tinuod lang sakit sa kay sa kong dughan na. Murag ikumot akong kasing-kasing. Pila ra man ang two hundred, no? Kaya na to na ihatag ang pangutana perting daghanan ninyo. So mangayo og pasaylo sa uban nila nga wala na ko natagaan, no. Pasayloan jud taon ninyo sa akong makaya lang kay siyempre bag-uwan pa biya ta, bago pa ta. So kato lang akong masulti sa inyo ha. Kung wala ta mo matagaan, ay mo kasuko kay Tatskie. Pero wala ko mahimo kung masuko mo sa kuha kay inyuhan ng kasing-kasing or inyuhan ng pagbuot. Ang ako alang didto, nag-share lang ko. Sama sa akong istorya, dili ta mo matagaan tanan. So namili lang ko dito na paswertihay na lang ni Matats, paswertihay na lang ni kung kinsa man ako matagaan. So napa may nabilin diri, Matats, mga pito ka tawo ni. So unya na ko nihatag, Matats, kay nag-duty pa sa dito, no. So tanan-tanan nga nagsuporta sa kuha, tanan-tanan nagsuporta sa kuha, daghan gyud salamat sa inyo ha.